Para sa ating headlines, Barangay Evangelical Mission sa lokal ng Dagupan City, Distrito ng Lingayen, Pangasinan, dinaluhan ng maraming panauhin. Mga nasa proseso ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo sa Distrito ng Negros Oriental, tumanggap na ng banal na bautismo. At Distrito ng Pampanga West, ginunita ang 111th anniversary ng Iglesia ni Cristo sa pamamagitan ng Human Formation. Iyan at ang iba pang mga balita dito sa Ibalita ang Pagliligtas. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si kapatid na Emeniel Bandong. Para sa mga detalye ng mga balita, nagsagawa sa lokal ng Dagupan City, Distrito ng Lingayen, Pangasinan, ng isang Barangay Evangelical Mission na masiglang ipinag-imbita ng mga kapatid sa kanilang mga kababayan. Si kapatid na Eliza Apsay para sa report na ito.
Patuloy na itinataguyod ng mga kapatid sa Distrito Eklesyastiko ng Lingayen, Pangasinan ang pagpapalaganap ng tunay na pananampalataya. Pinaghandaan nilang mabuti ang isang evangelical mission sa covered court ng West Central 2 Elementary School sa Barangay Poblacion Oeste sa lungsod ng Dagupan. Bago ito, nagkaisang kumilos ang mga kapatid sa lokal ng Dagupan City para mamahagi ng Pasugo God's Message Magazines sa mga kababayan nating malapit sa venue bilang imbitasyon sa pamamahayag ng mga salita ng Diyos. Malinaw na napakinggan ng maraming panauhin ang pagtuturo ng dalisay na ebanghelyo na pinangunahan ni kapatid na John Vincent Santos, destinado ng lokal ng Dagupan City.
Ang isinagawa po naming Barangay Evangelical Mission sa gabing ito ay pangatlo na po sa taong ito. Sa mga susunod na buwan po ay magsasagawa pa kami ng ganitong pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos. Layunin po namin na lalo pang maraming mga tao ang matawag po sa loob ng iglesia.
Ako po si kapatid na Eliza Apsay para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Bunga ng pagsisikap ng mga kapatid sa distrito ng Tarlac City, Tarlac na maipaabot sa maraming tao ang balita ng kaligtasan, maraming panauhin ang kanilang naanyayahan at dumalo sa pamamahayag ng mga salita ng Panginoon Diyos. Si kapatid na Gabriel Velasco ang magbabalita.
Masungit man ang panahon dahil sa bagyong nagdaan, hindi nagpatinag ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa patuloy na pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos. Sa pagsapit ng ika-111 taong anibersaryo ng Iglesia ni Cristo, ipinagdiwang ng mga kapatid sa distrito ng Tarlac City, Tarlac sa pamamagitan ng pagsasagawa ng pamamahayag ng mga salita ng Diyos sa gusaling simbahan ng lokal ng Tarlac City na pinangunahan ni kapatid na Belgian Ubaldo, tagapangasiwa ng distrito.
Nung ayain ako ng hipag ko, talagang sumama ako sa kanya. Pagkapasok ko pa lang, kitang-kita ko na talaga yung pagkakaiba niya. Pag-awit, nasa ayos, talagang inaano niya yung salita ng Diyos, iniisa-isa niyang ipaliwanag sa tao. Ang dapat lang natin sambahin talaga, yung nasa langit. Dahil isa lang ang Panginoon natin. Hindi dapat tayo sumamba sa Diyos-Diyosan. Dahil ang Diyos-Diyosan, gawa lang sa kahoy. Yun yung natutunan ko. Patuloy akong makikinig sa pangaral ng Iglesia ni Cristo hanggang sa pagsamba.
Itong isinagawa po nating pamamahayag sa gabing ito ay bahagi po ito ng paggunita po natin sa ika-111 anibersaryo ng Iglesia ni Cristo. Patuloy po nating ipinahahayag ang kabutihang ginawa ng Diyos para po sa Iglesia at ang kaparaanan para po ang tao'y maligtas pagdating ng araw ng paghuhukom. Masayang masaya po ang mga kapatid natin nakipagkaisa sa kanilang ginawang pag-aanyaya ng mga panauhin na kanilang pinadalo sa isinagawa po nating pamamahayag. Bagaman masungit ang panahon sa pagkakataong ito, hindi po naging hadlang yun sa kanilang pakikipagkaisang isinagawa, lalo pa nga at ang distrito po ng Tarlac City, Tarlac ay sasapit po sa kanyang sentenaryo. Patuloy po silang nakikipagkaisa.
Patunay lamang ito na hinding-hindi magsasawang makipagkaisa ang mga kapatid sa distrito ng Tarlac City, Tarlac sa ganitong mga gawain na nakapagbibigay ng kasiyahan sa Panginoong Diyos. Mula po rito sa Tarlac City, Tarlac, ako po si kapatid na Gabriel Velasco para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Pagpapalaganap ng tunay na pananampalataya, aktibong nilalahukan ng mga kapatid sa distrito ng Masbate sa hangarin nila na maisagawa ng kanilang kapwa ang tamang paglilingkod sa Panginoon Diyos. Narito ang report ni kapatid na Roxanne Altarejos.
Muling ipinagmalasakit ng mga kapatid sa lokal ng Masbate City dito sa Distrito Eklesyastiko ng Masbate ang kanilang mga kababayan na makapakinig sa pag-aaral ng mga salita ng Diyos sa isinagawang Evangelical Mission. Bago ang oras ng pamamahayag ay namahagi muna ng mga pasugo, God's Message Magazine at polyeto ang mga kapatid kasabay ng imbitasyon sa pag-aaral ng tunay na Ebanghelyo. Dahil dito, marami ang nagpaunlak kaya napuno ng mga panauhin ang gusaling sambahan ng nasabing lokal. Ang pag-aaral ng mga salita ng Diyos ay pinangunahan ni kapatid na Rodolfo Monforte, destinado ng lokal.
Ang aming lokal, lokal ng Masbate City, ay nagsagawa po ng malaking pagkilos para ipalaganap ang mga salita ng ating Panginoong Diyos. Maganda naman po ang naging reaksyon ng mga nakapakinig, ng mga naanyayahan. Marami po sa kanila ang nagnanais na patuloy na makarinig ng mga salita ng Diyos na itinuturo sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Ayon sa mga kapatid, mamamalagi ang kanilang masiglang pakikipagkaisa sa pagtugon sa pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos upang marami pang tao ang makapakinig at makaunawa sa tunay na aral ng Diyos na itinataguyod ng Iglesia ni Cristo.
Sa awa ng Diyos, pinaunlakan naman po ako ng mga inanyahan kong mga estudyante. Ang dahilan po ay gusto ko rin silang makapakinig ng mga aral ng Diyos. At higit sa lahat, sana makasama natin sila sa loob ng banal na iglesia para makasama din sila sa kaligtasan na pangako sa atin. At sana maunawaan nila yung mga napakinggan nilang aral ngayon.
Mula po rito sa Masbate City, ako po si kapatid na Roxanne Altarejos para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Sa distrito ng Negros Oriental, resulta ng maalab na pakikipagkaisa ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa gawaing pagpapalaganap ng dalisay na Ebanghelyo, bilang ng mga umaanib sa Iglesia ni Cristo patuloy na lumalago. Si kapatid na Erica Estrella para sa iba pang mga detalye.
Dahil sa masiglang pagtugon ng mga kapatid sa mga gawaing pagpapalaganap ng Ebanghelyo, patuloy na dumarami ang bilang ng mga kaanib dito sa Distrito Eklesyastiko ng Negros Oriental. Katunayan nito, nagsagawang muli ng pagbabautismo ang distritong ito. Nakapanayam namin ang kapatid na Genevieve Policarpio, isa sa mga bagong nabautismuhan.
What is really a salvation that you need. Doon na-enlighten lahat. And then, doon nag-start yung interest ko and then the faith.
Dahil na rin sa paghahangad ng kapatid na Genevieve na malaman ang dalisay na ebanghelyo na magdadala sa tao sa kaligtasan sa araw ng paghuhukom, ay nagpatuloy siya sa pagsusuri ng mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo.
My heart is so thankful From the very start, napakahabang proseso. This must be like from the previous, I don't want to compare, pero from the previous church that I have, after they pray with you, they will say, accepting Jesus Christ as your Savior, that's all. Pero dito mo masasabi how you walk with God, how you follow Him. Lord, thank you for the guidance and everything. So parang hindi ko ma-explain truly how happy I am.
Ang maging ganap na kaanib sa Iglesia ni Cristo ay itinuturing ni kapatid na Genevieve na isang malaking biyaya sa kanyang buhay. Ang mga kapatid naman sa distritong ito ay magpapatuloy sa pamamahagi ng kanilang pananampalataya upang bigyang kapurihan ang ating Panginoong Diyos.
Ang nag-udyok po sa akin na mag-akay is ang pananampalataya ko po na dapat po ibahagi ang mga salita po ng Panginoon upang ang ibang tao rin po ay maligtas. Nag-aakay po ako hanggat sa aking makakaya hanggang nabubuhay para po maibahagi ang mga aral ng Diyos.
Mula po rito sa Dumaguete City, ako po si kapatid na Erica Estrella para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Sa patuloy na pagdami ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, lalong kinakailangan ng maraming makakatuwang ng pamamahala ng Iglesia sa pagmamalasakit sa mga kapatid. Kaya isang tanging pagtitipon at panunumpa ng mga bagong may tungkulin ang isinagawa sa distrito ng Paniqui, Tarlac. Tunghayan natin ang report ni Kapatid na Aaron Paramil.
Matagumpay na isinagawa ang tanging pagtitipon sa distrito ng Paniqui Tarlac na idinaos sa dalawang gusaling sambahan, ang lokal ng Paniqui at lokal ng Camiling. Pinangunahan ni kapatid na Kaligtasan Akipel ang nasabing pagtitipon. Itinuro niya na dapat sikaping maging matured sa pananampalataya para maging katanggap-tanggap sa Panginoong Diyos ang paglilingkod. Pagkatapos ng pag-aaral ng mga salita ng Panginoong Diyos, kasunod namang isinagawa ang panunumpa ng mga bagong may tungkulin. Sinasampalatayanan ng mga bagong may tungkulin na biyayang mula sa Panginoong Diyos ang tinanggap nilang tungkulin.
Lalo po ako magpatuloy sa aking mga tungkulin po. Dahil po ito lamang po yung tanging kayamanan po namin sa mundong ito at ito po yung lalong nagpapalakas sa amin. Dito lang po kami nakakahanap ng pahinga. Nagiging masaya po kami kapag po kami nakakatupad po ng aming mga tungkulin. Kaya po yung mga tinatanggap po naming aral, yun po yung mga nagpapalakas sa amin upang pagpatuloy po kami sa amin pong mga pagtupad.
Ipinagpapasalamat naman ng mga kapatid ang ganitong mga tanging pagtitipon sapagkat nakatatanggap sila ng karagdagang inspirasyon upang mas lalo pang mapagtalagahan ang pagtupad ng kanilang tungkulin.
Sa pamamagitan po ng tanging pagtitipon ay muli nasasariwa po sa amin ang kahalagahan po ng aming tungkulin. At ito po ay isang malaking biyaya po sa amin.
Ang pagdaragdag ng mga may tungkulin na magmamalasakit sa bayan ng ating Panginoong Diyos, isang kahayagan ng pagtatagumpay ng Iglesia ni Cristo. Kaya ito ang patuloy na tutuparin ng mga kapatid upang makapagbigay kasiyahan sa Panginoong Diyos.
Ang isinagawang tanging pagtitipon ng mga may tungkulin at gayon din ang panunumpa nila ay lubhang napakahalaga sa panahong ito sapagkat ang Iglesia ay totoong nangangailangan ng karagdagang lakas ng mga may tungkulin na mangangasiwa at sinupin ang mga kapatid sa loob ng Iglesia ni Cristo. Napakahalaga ng tanging pagtitipon sapagkat ito ay nakapagdaragdag ng kaalaman ng mga may tungkulin kung paano nila madadala ng maayos at matutupad ng may katapatan ang kanilang pananagutan para lubusang mabigyan ng kasiyahan ang ating Panginoon Diyos.
Mula po rito sa Paniqui Tarlac, ako po si Aaron Joshua Ramil para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Labis na kagalakan ang naramdaman ng mga kapatid sa distrito ng Pampanga West sa pagsapit ng Iglesia ni Cristo sa ika-111 anibersaryo. Dahil dito, ginunita nila ang anibersaryo ng Iglesia sa pamamagitan ng human formation. May balitang hatid si kapatid na Joy Ferrer.
Rain or shine, brethren in the Ecclesiastical District of Pampanga West were determined to attend a meaningful and historical event.
This special get-together brought brethren together from the districts of Pampanga North, East, and West, a moment of unity and celebration.
It is very important for me to be part of this historical activity wherein nagsama-sama po kasi yung tatlong distrito. At nakita po namin na masaya po yung mga kapatid na kahit umulan, umaraw, bumagyo, sama-sama po ang mga kapatid na tumungo dito sa aktibidad na ito at nakita namin sa kanilang ligaya dahil nakipagkaisa po sila.
One of the highlights of the event was the human formation as a special greeting for the 111th anniversary of the Iglesia Ni Cristo. But more than just forming the greeting, the event became a clear show of love, unity, and faith among the brethren. This activity proved that no matter the weather or challenges, the brethren are always united in their faith and active in participating in church activities.
From Clark, Pampanga, I'm Sister Joy Ferrer for Iglesia Ni Cristo News Network.
Sa layuning mapalago ang pananampalataya ng mga may tungkulin at mabigyan sila ng inspirasyon sa pagtupad ng kanilang tungkulin, isang tanging pagtitipon ng idinaos sa distrito ng Pampanga East. Si kapatid na Melissa de los Santos ang magbabalita.
Ang pagiging may tungkulin sa loob ng Iglesia ni Cristo ay dakilang biyayang galing sa Diyos at nagiging katuwang isang may tungkulin ng pamamahala sa pangangalaga sa mga kapatid at pagpapatatag ng pananampalataya ng mga kapatid at paghahanda na rin sa nalalapit na kaligtasan.
Ganito binibigyan ng pagpapahalaga ni kapatid na Rogelio Masiklat, diakono at guro sa pagsamba ng kabataan sa lokal ng San Fernando, ang pagiging may tungkulin sa loob ng iglesia. Upang mas mapagbuti pa ng mga may tungkulin ang kanilang mga pagtupad, isinagawa ang isang tanging pagtitipon ng lahat ng mga may tungkulin sa distrito ng Pampanga East through live streaming sa gusaling sambahan ng lokal ng San Fernando bilang host site at sa kani-kaniyang lokal. Sa pagtuturo ni kapatid na Alex Lubao, tagapangasiwa ng distrito, itinuro sa kanila ang marapat na panghahawak sa kanilang tungkulin at kung papaano nila ito paninindigan kapag nahaharap sila sa matitinding pagsubok.
Dapat po kilalanin natin na ang tungkuling ito ay kaloob ng ating Panginoon Diyos. Malaking biyaya po sa ating buhay at umasa po tayo, hindi tayo pababayaan ng ating Panginoon Diyos. Tatanggapin po natin yung kanyang mga pagpapala. Ngayon, kung dumarating po sa buhay natin, lalo na sa ating mga pagtupad, yung mga panahon po na dumarating yung mga pagsubok, may mga kahadlangan, ang lagi po nating isipin at lagi nating ipagpauna yung pong turo ng ating Panginoon Diyos sa pamagitan ng pamamahala na lagi nating unang pahalagahan yung ating pagtupad sa ating tungkulin. Huwag po tayong magpapabaya kahit na dumarating yung mga panghihina. Umasa po tayo at manalangin sa ating Panginoon Diyos, humingi tayo ng tulong sa Kanya at siya po ang palaging makapapalakas sa bawat isa sa atin para magampanan natin ang lahat ng ating mga pananagutan na itiniwala sa bawat isa sa atin.
Mula po rito sa San Fernando, Pampanga, ako po si kapatid na Melissa Jean de los Santos para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Biyayang espiritual at matibay na pag-asa ang idinulot sa mga may tungkulin sa distrito ng San Jose City, Nueva Ecija ng isinagawang tanging pagtitipon. Panoorin natin ang report ni kapatid na Princess Ann Reyes.
Masaya ang damdamin ng mga kapatid sa isinagawang tanging pagtitipon sa Distrito Eklesyastiko ng San Jose City, Nueva Ecija. Isinagawa ang tanging pagtitipon sa gusaling sambahan ng lokal ng San Jose City bilang host site at sa pamamagitan ng live streaming nasaksihan ito ng mga kapatid sa iba't ibang lokal. Pinangunahan ni kapatid na Vivery Santos, tagapangasiwa ng distrito, ang nasabing pagtitipon. Sa pagtuturo ng mga aral ng Diyos na mula sa Biblia, binigyang diin niya ang kahalagahan ng pagtataguyod ng tungkulin at ang pagtupad nito ng may kasipagan. Pahayag ng mga may tungkulin na patuloy ang kanilang pakikipagkaisa sa mga aktibidad na inilulunsad ng pamamahala sa loob ng Iglesia ni Cristo, lalong-lalo na sa gawaing pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Mula po rito sa San Jose City, Nueva Ecija, ako po si kapatid na Princess Ann Reyes para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Patuloy po namin kayong inaanyayahan na abangan ang iba pang mga balita tungkol sa aktibong pakikipagkaisa ng mga kapatid sa mga aktibidad ng Iglesia ni Cristo sa mga programang Iglesia ni Cristo News Live tuwing alas 6 ng gabi at The Good News tuwing alas 11 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes. Mula po sa lahat ng bumubuo ng programang ito, kami po ay nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay. Ako po si kapatid na Emmanuel Bandong at muli niyo po kami samahan sa susunod na episode upang Ibalita ang Pagliligtas!